Tumilapon sa kalsada ang sandamakmak na panindang beer mula sa naaksidenteng truck sa Cainta, Rizal. Kanya-kanya namang pakyaw sa mga alak ang mga residente, pati ang ilang bata. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Makikita sa kuha ng CCTV na ito ang pagliko ng isang truck sa kahabaan ng Ortigas Avenue Extension sa Cainta, Rizal pasado alas 4 ng hapon kahapon. Maya-maya, bigla na lang bumukas ang kanang bahagi ng truck dahilan para malaglag ang karga nitong kahak-kahang beer. Kaya nagkalat at nagkabasag-basag sa kalsada ang mga bote ng beer. Agad namang rumesponde ang Cainta Municipal Protection and Safety Office para sa clean-up. Ang kaso, tila naging beer party ang insidente matapos tangayin ng ilang residente ang mga bote ng beer na hindi nabasag. Ang iba, isang kaha pa ang tinangay. Iginagalit ito ni Cainta Municipal Administrator Kit Nieto. Sa kanyang Facebook post, tinag niya ang isang police officer na si Raymond Conde Sigilla. Hindi raw nito nagawa ang kanilang obligasyon na bantayan ang insidente. Kaya marami raw ang nananamantala na kuhanin ang mga panindang alak. Sinusubukan pang kunin ng News 5 ang panig ng pulis na nabanggit sa post. Dahil naman sa insidente, arestado ang 7 sa mga nananamantalang kunin ang mga alak. Na-recover din sa kanila ang mga kinuhang case ng beer. Wala pang pahayag ang may-ari ng truck. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.